Magsisimula ang kwento sa batang lalaki na si Nelo. Siya ay isang mabuting bata. Maaga gumising si Nelo para mag-asikaso para sa kanilang pagtitinda. Kasama niya ang kanyang lolo sa kanilang pagtitinda. Ganyan kasi pag si Nelo araw-araw ganyan ang kanyang ginagawa para tulungan ang kanyang lolo. Sa umaga kinukuha nila ang isang malaking lalagyan na ito at ilalagay sa kariton. Araw-araw kasama niya ang lolo niya para itulak ang kariton. Habang sila ay naglalakad sa daan may nadaanan silang isang aso na hinahampas ng kanyang amo. Binubugbog ng kanyang amo ang isang kawawang aso. Gustong tulungan ni Nelo ang isang aso ngunit sinabi ng kanyang lolo na huwag siyang makialam. Dahil sa paghahampas ng amo sa aso ay naawa si Nelo kaya ito'y tumakbo para tulungan ang aso. Hinahawakan niya ang lalaki para hindi nahampasin ang aso. Hinampas si Nelo ng lalaki ngunit tumakbo ang lolo niya para salagin ang latigo ng lalaki. Araw-araw nagbebenta sila ng gata sa kanilang lugar kasama ang kanyang lolo. Pilit na pinapalakad ang kawawang aso ng kanyang amo habang hinahampas. Hindi niya ito pinapainom ng tubig at pinapakain. Sa sobrang uhaw at gutom ng aso habang hinahampas ng kanyang amo hindi niya kinaya at biglaan lang siya bumagsak. Habang pauwi na ang batang si Nelo at ang kanyang lolo ay nakita nila ang kawawang aso na nag-aagaw buhay dahil sa kanyang natamo na sugat. Kinuha nila ang aso at dinala sa kanilang bahay para gamutin ang kanyang sugat. Pinainam agad ni Nelo ng tubig ang aso para mapawi ang uhaw nito. Ginamo ni Nelo ang aso gamit ang ointment na pinahiram ng kanyang kaibigang babae. Pinahira ni Nelo ang bawat sugat ng kawawang aso para ito'y gumaling. Dahil sa kanyang pag-aalaga at pagtitiyaga ay gumaling ng husto ang aso. Dahil sa sobrang tuwa ni Nelo at gumaling ang aso at kanyang niyakap. Dito magsisimula ang tunay na kwento ng aso at kanyang matalik na kaibigan na si Nelo. Ito'y isang magandang kwento mula sa pagiging tunay na magkaibigan. Na kahit anong pagsubok sila ay magkasama. Sobrang ganda ng kwento na ito, may mapupulot kang aral mula sa batang si Nelo. Ang title po pala nito ay The Dog of Flanders.